Itatampok sa kauna-unahang pagkakataon ang pagsasadula ng state burial ni Doctor Jose Rizal sa Luneta. Ito ang tanda na ika-isang sentenaryo ng paglilibing kay Rizal, kaya ito ang naging sentro ng paggunita ng Araw ni Rizal ngayong taon. Pangungunahan ng Pangulo ang nasabing okasyon kasama ang pamilya Rizal, National Historical Commission of the Philippines o N H C P, International Order of the Knights of Rizal o O C O R at iba pang organisasyon. Layo nitong ilapit pa sa mga kabataan sa pamamagitan ng dula ang buhay at kabayanihan ni Gat Jose Rizal.
We are conducting a lot of uh, activities like the Rizal is Alive Forum, where we try to improve the life of the yung, uh, your individual self, to improve your individual self so that you can help others. Because this has been the principle behind Rizalism, wherein if you want to help yourself, you have to help others so that others will also help you.
Itatampok sa dula ang urn na naglalaman ng mga labi ni Rizal. Magsisimula naman ang paglilipat nito alas kwatro ng umaga sa tatlong assembly points, ang Binondo, Fort Santiago at Philippine International Convention Center sa Cultural Center of the Philippines.
Ito ay isang pamamaraan natin upang i-promote kung ano nga ba yung importansya ng uh, ng uh, o halaga ng ng, ng uh, pagbuwis ng buhay ng ating pambansang bayani na si Rizal, ano? So sa pamamagitan nito, maipapaalam natin sa mga younger generations natin kung uh, sino si Rizal.
Kaugnay nito, binuksan din ng libre sa publiko ng National Parks and Development Committee o N P D C ang lugar kung saan mismo binaril si Rizal. Dito sa mismong pook na ito pinatay si Doctor Jose Rizal sa pamamagitan ng firing squad. Ito ay sa ganap na ikapito ng umaga noong December thirty, eighteen ninety-six. Isa lang naman ang dahilan kung bakit kailangan gunitain ang araw ng ating mga bayani gaya ni Rizal. Ito ay upang gisingin ang mistulang natutulog ng kamalayan kung bakit tayo'y malaya sa kasalukuyan. Para sa Telebisyon ng Bayan, Bianca Piedad.